Isang pambihirang pagkakataon ang naghihintay sa mga Isabeleño at basketball fans sa buong Rehiyon dos.
Gaganapin sa November eight, twenty twenty-five ang East Asian Super League Showdown sa pagitan ng koponan ng Pilipinas at Taiwan sa Capital Arena, lungsod ng Ilagan, Isabela. Asahan ang matitinding slam dunk, mabilis na fast break at walang humpay na aksyon na magpapaangat sa antas ng basketball experience sa rehiyon. Isa rin itong patunay ng patuloy na pag-usbong ng Ilagan bilang sentro ng sports at turismo. Para sa mga nais makapanood, maaaring bumili ng ticket online o sa Capital Arena ticket booth mula Lunes hanggang Sabado, eight A M hanggang five P M.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division na pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Mariakdang. Idol!
I F M News.